Hello mga KAHUNTERS. Magre-rewind pala ako ng fish stunner ngayon. Oh, ito. Ayan. Pero hindi ko pa tapos. Oh, yung secondary. Number twenty-four. Ito. Yan. Yan. Ito. Yan, yan, yan. Oh. <clears throat> Number twenty-four. Mano-mano. Mano-mano ko nga pala ginagawa. Ito, yan. Ito nga pala yung ano ko, yung I-core ko. Mga KAHUNTERS, yan. Maliit lang yan mga KAHUNTERS, oh. <clears throat> Ito pala ang ginagamit ko. Tarpaulin na pinang nang babalot dito. Yan, oh. Tarpaulin, oh. Yan. Oh. Tapos lalagyan ko ng ganito. Masking tape. <clears throat> Yan, mga KAHUNTERS. Abang-abang na lang sa susunod kong video mga KAHUNTERS. Pag natapos ko na to. Yan, maliit lang yan, oh. Oh. Number twenty-four yan mga KAHUNTERS.